Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya, ang kwento ng Arka ni Noah kung paano ang sangkatauhan ay napanatili ng Diyos sa gitna, isang napakalaking pagkawasak na siya mismo ay nagpadala lamang ng mga pinili niya ang nakaligtas sa ang walang humpay na tubig ng baha ay nakanlong sa arko ni Noah. Gayunpaman, mayroong isang hindi gaanong pinag-uusapan na aspeto ng kwentong ito. Ang mga babaeng nakasakay sa mga asawa ni Shem, Ham, Japhet at maging ang asawa ni Noe. Sino ang mga babaeng ito kung ano talaga ang nangyari sa kanila noong at pagkatapos ng baha? Sa video na ito ay tuklasin ko ang mga tanong na ito na kakaunti ang naglalakas loob na imbestigahan. Kaya bago tayo magpatuloy, hinihiling ko sa iyo na pindutin ang like button. Ibahagi ang iyong mga teorya sa ang mga komento ay mag-subscribe sa channel at ibahagi ang video. Maaari kang sumali sa amin sa nakakaintriga na paglalakbay na ito. Maghanda dahil ang aking ihahayag ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa kwentong ito, ang misteryo ng mga asawa sa arko ni Noe. Ang kwento ni Noe ay kilala sa buong mundo. Salamat sa mga banal na kasulatan kahit na ang mga hindi pamilyar sa kwento ng malaking baha ng mundo ay malamang na alam ang malaking salaysay ng baha na matatagpuan sa iba't ibang mga bansa at mitolohiya. Gayunpaman sa video na ito ay hindi ko pag-uusapan ang tungkol sa tubig baha o pagkawasak ng mundo sa baha ni Noah. Sa halip ay tumuon tayo sa isang kwento na bihirang talakayin sa YouTube at bihirang banggitin ng karamihan ng mga tao, ang mga babaeng sakay ng Noah's Ark na mga babaeng ito na kilala natin sa kanilang pag-iral dahil yung mga sagradong teksto ay nagsasaad na si Shem, Ham at Japhet, tatlong anak ni Noah, ay ikinasal sa tatlong babae, at na si Noe na ama ni Shem, Ham at Japheth ay ikinasal din. Sa madaling salita, may mga babae sa sakay ng arko, bukod pa kay Noe at sa kanyang mga anak na lalaki. Mayroong isang malaking misteryo na bumabalot sa pagkakakilanlan ng mga babaeng ito. Dahil ang aklat ng Genesis ay hindi binanggit ang kanilang mga pangalan, lamang na nagpapatunay sa kanilang pag-iral. Ang sinaunang tradisyon ang aklat ng Jubilees at Hudyo tradisyon upang ilarawan at pag-aralan ng mas malalim ang paksang ito na bihirang tuklasin sa internet na alam natin na ang mga asawang nakasakay sa arko ni Noah ay bahagi ng pamilyang nakaligtas sa malaking baha. Sa biblical na salaysay ng aklat ng Genesis, ang mga asawang ito ay kinabibilangan ng asawa ni Noe at ang mga asawa ng bawat isa sa kanyang mga anak na lalaki, asawa ni Shem, asawa ni Ham at asawa ni Japhet. Sa banal na kasulatan, ang tanging impormasyon na aming matatagpuan ay ang sumusunod sa Genesis Kabanata six eight.
Sabi ng Diyos kay Noah, ngunit itatatag ko ang aking tipan sa iyo at sa iyo papasok sa arka, kayong mga anak ninyong asawa. Ibig sabihin ay asawa ni Noe. At mga anak ninyo asawang kasama mo. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga anak ni Noe. Ang Book of Tobit na malamang na isinulat noong mga two twenty-five B C E ay hindi binanggit ang mga pangalan ng alinman sa mga asawang nakasakay sa arko ni Noah. Gayunpaman, iminumungkahi na ang asawa ni Noah ay isang kamag-anak marahil mula sa angkan ng anak ni Seth Adam, ay may mga haka-haka at mga teorya na nagmumungkahi na ang mga asawa ng mga anak ni Noah ay maaaring hindi mula sa angkan ni Seth. Sa katunayan, mahirap matukoy ng may katiyakan kung sila ay mula sa angkan ni Seth o mula sa angkan ni Cain. Mayroong malaking debate sa pagitan ng mga eskolar at mga relihiyosong palaisip tungkol sa kung sila ay mga inapo ni Seth o Cain sa Bagong Tipan Primera Pedro tres twenty. Hindi direktang tinutukoy ang mga babae sa arko sa pamamagitan ng pagpapatibay na mayroong walong tao sakay ng Noah's Ark na bumabaling sa iba pang mga sinaunang kasulatan at teksto tulad ng ang Dead Sea Scrolls na natuklasan sa The Qumran Caves at isang napakahalagang pinagmulan ay makikita natin ang mga teksto tulad ng Genesis Apocryphon na kilala rin bilang maliit na Genesis na nagpapalawak sa tradisyonal na mga salaysay ng Biblia. Ang mga manuskrito na ito ay hindi lamang binanggit ang mga asawa ng mga anak ni Noe, ngunit nagbibigay din ng karagdagang mga detalye tungkol sa kanilang buhay at mga tungkulin sa pagpapanatili ng mga tradisyon bago ang baha. Halimbawa, ang mga apokrifon ay nagmumungkahi ng responsable para sa mga babaeng ito. Ang baha na tinitiyak na ang bagong sangkatauhan ay mananatili nito sa koneksyon sa nakaraan. Ang Genesis Apocryphon na tinutukoy din bilang ang Aklat ng Jubilees ay nagsasabi sa atin na ang asawa ni Noe ay pinangalan ng Mazar. Nakataka-taka na ito ay isa sa mga pinakaunang teksto na nagbanggit ng pangalan ng asawa ni Noe para sa mga hindi pamilyar. Ang tekstong ito na may petsang sa pagitan ng ika-tres at ika-dua siglo B C E ay itinuturing na kanonikal ng ilang komunidad at ang Ethiopian Orthodox na aklat ay pinangalan ng Ethiopian Orthodox Church. Sa ilang mga komunidad tulad ng Ethiopian Orthodox Church ay binigyan ng makabuluhang kahalagahan sa salaysay. Ang teksto ay nagpapanatili ng isang sinaunang bersyon ng Genesis na pinananatili ng bilang komunidad na nag-akda ng Dead Sea Scrolls ay malamang na ang asawa ni Emzar Noah ay nabuhay ng halos kapareho ng haba ng kanyang buhay. Si Noah ay nabuhay ng hanggang nine hundred fifty taon at ipinapalagay na ang kanyang asawa ay nabuhay ng hindi bababa sa nine hundred taon. Ang bisperas ng mundo. Pagkatapos ng baha na tinirahan ni Noe at ng kanyang mga anak na lalaki sa iba pang sinaunang Hudyo, iminumungkahi ng mga tradisyon na ang asawa ni Noe ay maaaring pinangalanang Narna habang ang ilan ay mas gusto ang pangalan ni Imara. Gayunpaman ang Amara ay ang pinakalumang bersyon na matatagpuan sa Dead Sea Scrolls na rabinikong mga tradisyon na ipinahayag sa mga teksto tulad ng Midrash at ang Talmud, ay nagbibigay din ng mahahalagang pananaw. Ang mga tekstong rabiniko ay hindi palaging direktang tumutuon sa mga asawa ni Noe at ng kanyang mga anak na lalaki na ginalugad nila ang mga angkan at pinagmulan ng mga taong nagmula kay Shem, Ham at Japheth. Pagkatapos ng baha, halimbawa, binanggit ni Nama sa ilang mga tradisyong rabiniko bilang ang asawa ni Noah ay inilarawan bilang isang figura ng dakilang kagandahan at birtud na naugnay sa ang muling kapanganakan ng buhay pagkatapos ng pagkawasak na nagpapatuloy, kasama ang mga asawa ni Shem, Ham at Japheth. Magsimula tayo sa asawa ni Shem. Ayon sa aklat ng Jubilees na pinangalanan siyang Sbab at sinasabing nagbunga ng mga Semitic na bansa. Ang mga babaeng ito na ang mga pagkakakilanlan at mga personal na kwento ay nananatiling mahiwaga sa kalakhan, ay responsable para sa muling pagbuo ng mga pamilya ng tao bilang ang unang matriarka na kanilang natatag sa uri ng kanilang bagong lahi. Ang mga pundasyon para sa mga bagong tribo at bansa sa bawat isa sa kanila ay nagdala ng bigat ng kultura at panlipunang pagbabagong buhay na umaangkop sa isang ganap na nabagong katotohanan na sinabi na ang Kabab ay magiging ina ng mga taong Semitic na nangangahulugang ang mga Arabo na mga Syrian at mga Hudyo ay lahat ay mga inapo ng babaeng ito na asawa ni Shem. Napakahabang buhay. Bilang isang babae, bago ang baha na nakaligtas sa malaking baha, ay malamang na umabot siya sa edad na katulad ng kanyang asawang si Shem, humigit kumulang six hundred taon. Ngayon tungkol sa asawa ni Ham, ayon sa aklat ng Jubilees, ang kanyang pangalan ay Neltamal. Si Neltamal ay malamang na nabuhay ng mga six hundred taon na tinatamasa ang mahabang buhay. Kahit na para sa mga nabubuhay. Pagkatapos ng baha, siya ang ninuno ng ilang mga bansang Aprikano tulad ng mga Ethiopian at ang Sudin sa iba pang populasyon ng Aprika na naroroon sa mundo ngayon. Si Nauk ay sinasabing naging ina ni Cush Misraim Putat. Kanan na lahat na anak na lalaki ni Ham ang sinaunang Kristiyanong manunulat na si Hipitus mula noong two thirty-five A D ay nagsasalaysay, isang kakaibang tungkol sa alamat na ito mula sa alamat ng Diyos na may tradisyong Kristiyano. Ayon sa tradisyon ng Diyos na si Hamna, unang taong nagpahayag ng pagsisimula ng baha sa sandaling iyon ang asawa ni Ham ay nagluluto ng tinapay nang biglang bumuhos ang tubig mula sa horno at sinisira ang tinapay ng napagtantong ito. Sinmach ay sumigaw na ang baha ay nagsisimula na ang Diyos, pagkatapos ay agad na binawi ang kanyang dating utos kay Noe na lipulin ang kanyang sariling manugang na nagpapahintulot sa kanya na maligtas. Sa wakas, patungkol sa asawa ni Japheth, ayon sa aklat ng Jubilees ang kanyang pangalan Ay Adonis, isa sa pinakakilalang apokripal na tradisyon ay ang aklat ng Jasher o Sire Haisa, isang apocryphal chronicle na nagbibigay ng pinalawak na salaysay ng aklat ng Genesis. Sa tekstong ito, ang mga asawa ng mga anak ni Noe ay binanggit kasama ng ilang mga detalye tungkol sa kanilang mga pinagmulan at mga kontribusyon sa panahon at pagkatapos ng baha. Halimbawa, ang asawa ni Japhet ay tinutukoy din bilang Adatanis, isang figura na ayon sa teksto ay may mahalagang papel sa pag-oorganisa ng lipunan pagkatapos ng baha. Bagaman ang aklat ng Jasher ay itinuturing na apokripal, ito ay madalas na binabanggit sa mga talakayan tungkol sa mga kwento sa Biblia na nag-aalok ng alternatibo at komplementaryong pananaw na kawili-wiling si Adanes ay malamang na nabuhay ng humigit kumulang six hundred taon matanda tulad ng mga asawa ni Shem at Ham. Bilang asawa ni Japheth, siya ang ina ni Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Mesek at Tiras. Lahat ng mga Indo-European ay sinasabing mga inapo ng Adanes, kabilang ang mga sinaunang Griego, Romano, Celts, Germans, mga alipin at malamang na ilang mga Asyano sa bagong mundo. Kailangan nilang muling likhain at pangalagaan ang v-ancestral na mga tradisyong nakaligtas sa mga kaugalian ng pagbaha at ang paglilibang ng isang pinagsasaluhang kultura ay mga gawain na malamang na nahulog sa mga matriarch na ito na kailangan nila upang turuan ang mga susunod na henerasyon, hindi lamang kung paano mabuhay, ngunit kung paano mamuhay ayon sa mga pamantayan at mga halaga na ipinasa mula sa panahon ng baha. Bago ang mga hamong ito ay nagpapakita na ang mga babae na sakay ng arko ni Noah ay higit pa sa mga kasamahan lamang ng mga lalaking ginampanan nila ang mga kritikal na papel sa muling pagtatayo ng mundo na humuhubog sa kinabukasan ng sangkatauhan at tinitiyak ang pagpapatuloy ng buhay sa mundo na sumasalamin sa mga hamong ito ay nagbibigay daan sa atin na pahalagahan ang lalim at pagiging komplikado ng mga babaeng figura na ito. Ang mga asawa ni Noah, Shem, Ham at Japheth. Paalalahanan tayo na kahit na sa mga pinakakilalang kwento ay palaging may mga bagong anggulo na makakadiskubre ng mga bagong katanungan at mga bagong kahulugan upang matuklasan. Sana ay sumikat ang video na ito ang iyong kuryosidad na tumingin sa kabila ng teksto at tuklasin ang mas malalim na mga layer ng mga sinaunang kwentong ito. Naway patuloy tayong magtanong at matutunan ang pagkilala sa pangunahing papel na ginagampanan ng lahat ng mga figura, kabilang ang mga hindi gaanong nabanggit sa dakilang salaysay ng paglikha. Salamat sa panonood sa ing at sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito ng pagtuklas. Huwag kalimutang mag-iwan ng iyong komento, tulad ng ibahagi ang video na ito, at mag-subscribe sa channel upang patuloy na tuklasin ang isang kamangha-manghang paksang ito. Sana makita kitang muli at pagpalain ka ng Diyos sa lalong madaling panahon.